Oh. Diba? Oh.
So, ayan na guys. Papunta na kami sa paradahan para mamili ng panindang ice cream bukas. Nandito pa lang kami sa loob ng subdivision, palabas pa lang kami. Alam ko hindi kanina nang umulan, siguro mauubos yung paninda namin. Kaya lang umulan kasi biglang buhos yung ulan ng hapon na. Nung umaga ang init-init, tapos pagdating ng hapon, biglang bumuhos yung malakas na ulan, kaya umuwi na lang kami. So kahit naman ganito yung panahon guys, nakakabenta pa rin naman kahit paano. Nga lang, hindi talaga as in ubos yung paninda mo. Pero at least meron talaga, hindi ka masero sa buong isang araw. Basta kailangan mo lang sipagan. Ganito lang naman talaga yung hanap buhay na ano, ganitong klase na hanap buhay, magtiyaga lang talaga. Kasi kung hindi ka naman magtsatsaga, wala rin. Wala ka rin mapapala. Wala ka pambiling bigas, lalo na sa panahon ngayon, mahal-mahal ng bigas. Kailangan talagang magsikap. Uh, dito kami sa Talipapa. Talipapa ng ng General Dos. Ay, ay, General Dos ba? Marami rin mga nagtitinda dito sa gilid-gilid. Eh. Kailan yung hapon na ayun na nagpapakita ng araw. Sunset na. Wala na rin bibili pa ganitong oras kasi malamig. Kaya inuwi na lang namin. Uh, eh ulit, update ko kayo pag makarating na kami ng paradahan. Dito na kami sa paradahan guys. Ayan na. Dito na kami. Dito kami mamimili ng mga ingredients namin para sa ice cream. Medyo malayo-layo din siya sa amin ha. Pero carry lang. May ano naman. May motor naman. So ayun, naghanap pa ng parking yung isa. Hanap siya ng parking. Wala siyang maparkingan kasi nga loaded yung ano, parking area. Daming motor. Daming sasakyan. So, antay muna kung may aalis.
Ayan. Sige, update ko kayo maya-maya. Hmm, nakahanap din ng pang-parkingan, kaikot-ikot. Sobrang daming motor guys, so loaded. Ang hirap mag-park dito pag ganitong oras. Ayan. Tara na, mamalengke tayo. Samahan nyo kami. Ayun na guys, samahan nyo kami. Malengke tayo. Sarap ng mga lansones, oh. Santol. Sarap ng prutas.
Pata na lang, pata, two hundred na lang kilo, pata. Wala na two forty, wala na two twenty, two hundred na lang, oh.
<clears throat> Dito siya sa gata. Suki niya yan guys. Dito siya bumibili. Ito. Yung suki niyang tindahan. Original hub. Ito yung mga paninda nila. Oh. Ito yung baso. Kunin. Ito yung paninda. Ito yung suki niyang tindahan. At bibili siya ng milk boy doon. Kasi walang milk boy dito sa tindahan na to eh. Doon sa kabila. Ano siya. Pauwi na kami guys. Tapos na yung pamimili namin ng ingredients. Yan na. Yung helmet ko. Ayan. Saan tayo bibili ng ulam? So ngayon guys, pauwi na kami. Pauwi na kami ng bahay. Tapos na kami mamili. Ayan na. Ayan yung pinamili namin. Ayan. Tapos, ayan. Suot na siya ng helmet. Ayan. So, tara na guys. Sama na tayo pa uwi.
Yun mga idol, ah, nagtitinda na tayo. So mayroong nagtanong sa akin kung anong sikreto sa pag-scoop na yung iikot niyo yung ice cream natin mga idol. Bibilog sa gitna ba? Yung may butas. Ito yung mga idol. Ang paggamit sa scoop mga idol, di ba ito yung ano? Di ba yung tawag diyan yung dila-dila niya? Yung, ito yung dila-dila yung ano niya. Yan. Di ba nandito sa kabila yan? Ang gagamitin natin pang scoop diyan, ah, pang pangkuha, dito tayo sa kabila. Yan, pahid. Kasi pag dito tayo kukuha, ito yung ikahig natin sa ice cream natin. Pangit yan mga idol kasi pag, pag, pag ganyan natin, pangit siya. Hindi siya ikot. Dito tayo kukuha. Yan. So ganyan, ganyan mga idol, oh. Pagkahig, kahig lang. Tapos nipisan lang siya. Ayan oh. Hmm. Diba napakanipis? Ayan. Kita niyo yung ano yan. So ganun yan mga idol. Dapat yung ice cream natin dyan, talagang matigas na matigas siya. Yan oh. Bawat sandok mo dyan, bawat, bawat, bawat scoop mo mga idol, ganun yun. O, kahignan. Yan oh. Hmm. Yan. Yung isang diskarte dyan sa pag-scoop, ganitong style din, ganyan. Yan mga idol oh. Yan. Hmm. Ganyan. Diba? Ganun lang, ganun lang ang ano niyan, pag-scoop. Ganun ang isa. Yan. Tapos yan. Panay ano siya. Kumbaga panay kanan yung ano natin. Pag pagkuha, pag ganyan oh, panay kanan. Hindi siya pa kaliwa. Ganyan tulad mga idol oh. Tulad niyan. Galing ako dito, tapos pag ganun, pakaliwa. Hindi yun kasi nandito yung ano niya, oh, tingnan niyo yung ano, yung ice cream na ganun yung kuha ko. Pangit. So panay ano yan, panay pakanan. Yan oh. Puno na siya. Puno na siya. So ganun ang mga technique yan mga idol. Tapos yung ice cream natin mga idol, depende yan sa ice cream natin. Kung gusto mo talaga na ganito talaga bawat scoop mo, yung may mga butas-butas, dapat matigas yung ice cream mo. Kasi hindi mangyayari yan mga idol pagka medyo malambot lang yung ice cream mo. Yan, pansinin niyo. Pansinin niyo mga idol. Di, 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 di. Ito mga idol, yung bandang gitna dyan, medyo malambot lang yan. Yan. Diyan ako kukuha mga idol ha. Kita ko sa inyo. Diyan kukuha. O, di ba? Hindi siya bumilog. Yung ice cream, hindi siya bumilog.
Yan. Malambot lang yun. Medyo, ah, hindi naman siya malambot mga idol. Ano lang siya, hindi siya masyadong matigas. Pero yung dito sa mga gilid niyan mga idol, ah, sobrang tigas yan. Tigas yan. Kaya pag scoop mo yan, ganyan ang mangyayari. Resulta, oh. Ganyan. Oh. Diba? Ganun yan. Oh. Oh. Ganun yun. So sa nagsasabi dyan na dinadaya natin yung customer, so hindi po yan pangdaya kasi ganito po talaga ang pag-scoop niyan sa ice cream na ganitong pang business. So hindi namin dinadaya yung customer namin sa mga ganitong pamaraan na ano. Kaya ang sabi ko, depende yan sa tigas ng ice cream nyo. Kung malambot, ah, wala, wala tayong magagawa dyan. Kung siyempre, tulad sa akin na alam ko na yung mga sekreto dito. So yun, ganito yung ano yan. Pero hindi po namin dinadaya yung customer namin sa ganitong uh, hanap buhay namin. Ganun po talaga yung ano niyan. Kahit sinong mag-ice cream dyan, alam nila to. Pero mayroong mga ibang nag-ice cream dyan na hindi nila alam itong mga sekreto na to, itong mga ganitong mga paraan. Ice cream na ice cream lang yan sila. Takal lang ng takal yan. Tapos binta, wala. Hindi nila alam na mga ganun ang mga, hindi nila alam yung mga ganun na proseso. So, yan mga idol. So, ito na po yung request nyo na kung paano mag-scoop na yung pang pabilog na yung may butas sa gitna.